Sino to? Hala. Uy, bro! Bro! Bro, ha? Sige lang bro. Kasi kawawa yung bata bro. Malaki pa yung future niyan. Kinakailangan nating masalba yan. Laka, tamang-tama yung flashlight ko, ha? Ayo.
Ghost Hunter eighteen.
May light sa bandang ito. Unahan. Ka. Lapitan natin. Ha. Uy. Ha. Sino to? Ha. Uy, bro. Bro. Bro.
Bro.
Ako to bro.
Ha?
Ako to si Itin. Kumusta ka?
Yung ilaw mo bro.
Ha?
Yung ilaw mo.
Grabe sobrang ulan bro.
Ba't ka nandito?
Ha?
Ba't ka nandito?
Wala. Eh, hindi ako nakachat sa'yo kasi wala ka palaging ano, wala kang signal.
Oh, walang signal dito bro.
Di, na, nabasa ko sa ano ba, nabasa ko sa comment kasi na nasa delikado ka sitwasyon. Tapos, yun, pumunta ako dito. Pagpunta ko dun sa inyo, eh wala ka na. Di, eh, ano, ano na lang ako, sumunod na lang ako dito.
Bro, kailangan na natin yung biktima bro.
Nagtanong pa nga ako sa ano, ha? Ha?
Yung biktima ng mga aswang. Kailangan natin mailigtas to.
Goodness. Anong gawin natin dito?
Tingnan ko kung nalubat na yung ako.
Ha? Yan ang nakita ko kanina, oh.
Ay, hindi pa pala.
Inabangan pala, inabangan ko kanina dyan, oh.
Pinatay ko lang yung ilaw ko bro para hindi kami makita kaagad ng ano, kung sino mang may masamang intensyon sa amin bro.
Kumusta ka, bro? Grabe ang lakas. Maraming babaeng aswang dito, bro.
<coughs>
May nakasalubong ko kanina babae.
Ha? Meron din ako napatay dyan, no? Nandyan pa nga, oh.
Ha?
Nandyan pa yun. Ayun, oh.
Uy. Ito biktima to, hindi to aswang.
Oh, biktima to nila bro.
Ha?
Biktima to nila.
Anong gawin natin dito?
Dalhin natin. Kailangan natin dalhin ito.
Yung cellphone ko basang-basa na, ha? Dali natin to.
Oh.
So yun mga kahantero.
Kailangan natin dalhin yan.
Para bang, para bang ano ba yung, yung pakiramdam ko. Para bang nabigyan ako ng malaking porsyento. At saka parang nabuhayan ako ng loob talaga na nakita ko ito.
Nabuhayan na ako. Sobrang pasalamat, pasalamat ko talaga Nirescue tayo ni Idol Ethan.
Kasi kanina, para bang, parang nasa ano ko na.
Bro, paano ka nakapunta dito bro?
Hindi, nag-ano ko sa mama mo. Nagtanong ako.
Oh.
Tapos lumakad, lumakad ka.
Yung, hindi ba nila pinadala yung flashlight ko?
Nandito, ibigay ko sa'yo.
Oh. Wala kasi akong flashlight eh.
Ngayon, nandito, nasa loob.
Wala akong dalang flashlight kasi nga hindi ko naman inakala na abutan ako ng gabi dito eh.
Hindi, nakita ko sa may T V mo. Sa may T V ba?
Oh.
Doon ko nakita, kay Jinik to. Sabi ng mama mo, wala, nakalimutan niya. Wala daw nimo nadala, nakalimot daw ka.
Oh.
Kaya nagdadali mo daw kaglakaw.
Mo to, niapas na lang ko.
Oh, kay wa mo ko nag wa mo ko nagdahom nga kuan, maabdan ko gabi diri kay maghatod ra gyud og pagkaon sa katong kuan. Kung natambalan na nato ba.
Mao ganitong yun nga yung ano bro ba, yung nagtanong ko saan ka papunta.
Oh.
Sabi niya, magdala ka daw ng pagkain. Di na, nagtanong-tanong ako. Kaya dito ako napadpad. Kasi first time ko naman doon na ano, na pupunta, hindi ko na ba na ano kung saan yung lugar, yung yung daan niya ba.
Oh. Ako din nahirapan din na
Buti na naalala ko itong ano, ito, yung sa baba. Itong ilog na to.
kung sapa.
O kaya binabaybay ko doon no.
Nahirapan din kasi ako sa paghahanap sa daan eh, kasi wala akong flashlight eh. Ang hina kasi ng ano, flashlight eh.
Siguro yung yung nadali mo yan. Ngayon, ngayon o ka, ano pa, kanina pa. Ah, wala po, wala pa ako.
Kanina yan, mga alas onse. Mga alas onse.
Wala pa ako siguro. Ah, wala pa, gabi na ako dumating sa inyo. Kaya ginabi tuloy, ginabi ako ng husto. Sin mga kahantero. Ah, pasalamat tayo no. Ang problema nito bro,
Buti na lang dito si Itin. Ayan.
yung tingnan mo yung ano, camera ko bro.
Bro, salamat talaga bro ha.
Yun no. Nagkukuman-kuman na, yun. Yung camera. Hindi bro, ano yan bro? Ah, ang pasalamatan natin bro, yung mga viewers bro.
Oh.
Kasi kung hindi ko lang nakita sa comment yung kalagayan mo bro ba, yung mga comment nila.
Oh.
Kaya yun, di ba, usapan natin babalik ako sa ano, yung mga ganun. Pero ang problema talaga, sinabihan na kita yung ano ko ba, yung decant natin, sobrang uh, ano.
Bro, hindi na tayo magtatagal dito bro.
Sige, sige, anong gawin natin?
Yung ano kasi, ang daming, oh, dadalhin natin to.
Eh, ano natin to? Isipin natin to.
Isipin natin, isipin muna natin to.
Ano to, mag-upcam lang tayo kasi maulan din.
Ha? Oh, mag patayin na natin yung camera natin bro para ma ano natin to, masiguro natin tong biktima.
Ha? Sino mga kakantero? Oo, ah, napag, oh, sige, sige.
Kawawa naman.
Nakapag-decision po kami na patayin muna yung ano.
Kanina pa to walang malay bro eh. Pero may hininga pa naman bro.
Ah, meron pa?
Oo, oo, ayan oh. May hininga pa naman bro. Kaya buhay pa yun.
Sige, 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 makaya pa yan.
Pero kawawa naman tong batang to.
Oo. Sin mga kanter, i-cam lang po namin kasi para din makarelax yung cellphone ko kasi sobrang basa na po talaga.
So yun guys, ah. Update na lang namin kayo guys.
At syempre, may biktima, kinakailangan namin to na ano, kinakailangan namin itong i-safety para maging
Nahilo na naman ako. Guys.
ligtas kaming lahat. So yun, bro.
Kailangan. Bro. Ilaw bro.
Ha?
Ilaw.
Ha?
Ilaw.
Paano yan? Ganun.
Tara.
Ah.
Ang bigat pala nito bro.
Lah, may nakasunod sa atin bro. Sinusundan tayo mga kanter, no? Pero bahala na yan. Ah. Kawawa yung nag... Ah, wow!
Ayan bro.
May nakasunod bro. Hindi tayo tinatantanan. Doon tayo bro. Doon tayo.
Ha?
Mahanap tayo ng ano. Yung makarelax tayo ba na ano.
Kaya pa bro. Ah. La! Bahala kayang aswang yan. Na, hindi kami lalaban kasi may dala kaming bihag. La, yun o. May nakasunod talaga. Grabe, sobrang ulan. Diyan bro, paway tayo bro.
Bro, may bahay bro.
Ha? Paway tayo. Ha?
Ayan bro.
Ha?
May bahay. Parang may bahay dito.
May naka, may na ano bro, may nakasunod bro.
Ha?
Wala, may bahay.
Mag-orasyon ka bro.
Ha? May nakasunod.
Mag-orasyon ka. Para hindi sila makalapit sa atin.
Hawakan mo yung camera.
Hindi ko na kaya makipaglaban bro.
Ha?
Lakas na ng ulan.
Para sa ano ito bro? Ah, mas protection tayo para sa ating tatlo. Para sa ano ba? Para sa ating tatlo.
Hmm.
Para hindi tayo masundan. So, yun.
Hmm.
Huwag natin yan pansinin bro. Oh. Yun, ah, nilagyan natin ng bakod no. Pag, pag maglalakad kami, ah, kasi hindi natin yan pwedeng pansinin.
Hawak ng kamera bro.
Unahin natin tong ano, ah, bihag no. Kaya dito ako bro ah.
Oh.
Yan ako muna, yung bang nilagyan ko ng bakod na kami tatlo. Kami lang tatlo. Bahala na yan. Kung mapapansin nyo na wow, o yun oh.
Tara bro.
Ha?
Tara.
Hindi na yan makalapit. Hindi muna natin yung papatulan. At saka parang may nakikita na kaming bahay dito. Bro, bahay yan bro.
Dito may bahay dito.
Yung ilaw. Ingat ah. Ah, grabe ang kawawa dito yung cellphone ko. Yun, bahay na. Ah. Bro, tuloy tayo. Ah. Yun, bahay. Salamat. Ah. Dito muna tayo bro. Dito muna tayo. Masid muna ako sa paligid. Ito may bahay na. Yun, may ilaw na oh. Masid muna tayo sa paligid mga kakantera. Bro, okay pa yan? Okay na, okay yan? Alalayan mo lang ha. Kawawa yung bata oh. Pasensya na po talaga kayo, sobrang maulan.
Grabe ang bigat.
Ha?
Grabe ang bigat.
Grabe, sobrang ulan talaga. Wow! Hanggang dito nakasunod.
Nakasunod sila pero hindi yan makakalapit bro, di ba?
Oh. Ay, hindi na yan makakalapit. Ah. Ang, ang ano lang, ang tubig lang sa makakalapit sa cellphone ko.
Baka may tao dito bro.
Ha?
Baka may tao dito. Hingi muna tayo ng ano bro.
Kawawa yung ano, kawawa yung babae.
Siguro bro.
Pero, kawawa yung naging biktima, bata pa to ah. Hmm? Kayo na po yung bahala umintindi po sa video namin kasi napakalakas ng ulan. At hindi na namin inan inintala kung ano yung kuha, bro. Kung ano yung ano ba, yung kuha sa camera, hindi na, hindi ko na yan pinapansin.
Uh,
Kasi may nagsumusunod sa atin kanina.
hindi ba namatay yung record ko kanina?
Hindi ko na malayan bro kasi dalawa, nakatingin ako sa inyo, tapos sa paligid.
Grabe, ang bigat pala ng...
Ha?
Ang bigat.
Bro, hanggang dito sinusundan tayo.
Kaya nga, pero hindi na yun makakalapit sa atin, di ba?
Wala. Kanina, lumayo na yan kanina. Anong gawin natin dito? Wala. Wow. Wow.
Okay.
Kawawa yung babae.
Hanapin muna natin yung tao guys. Yung tao dito.
Walang tao dito. Parang walang tao dito, bro.
Parang ano yata to eh, yung lutuan ng mga ano, supra.
Doon, doon tayo, bro. Yun, sa kabila, oh.
Oh, andun, parang may tao dun, sa kabila.
Yun, oh. Kasi may ilaw pa.
Oo.
Dito kasi wala, ano to? May ilaw, bro. Ah, baka yun ang may-ari, bro.
Ha?
Doon tayo, lapos tayo doon.
Sige, sige.
Hindi, kamera mo.
Ano, patayin na lang ba natin yung camera natin?
Ha?
Patayin natin yung camera. Doon na lang tayo mag-on mamaya. Pagdating natin doon. O ano?
Doon tayo. Ay, doon na natin patayin sa ano? Sa may hagdanan talaga ba? Hingi tayo ng tulong.
Ah, sige. Ah, sige.
O, papatayin na natin doon.
Oh, sige, sige.
Kasi,
Yung ano ha, baka makasunod.
oh, sige, sige. Ako yung bahala dito sa bandang likod. Ha? Mag-ingat ka dyan, ha? Kasi wala kang suga. So, dito tayo. Hindi pwede na makasunod sila sa ano, sa loob ng bahay. No? Sa bahay na papasukan natin. At saka bigyan natin to ito ng ano, bigyan ito natin ng uh, protection, no, para hindi sila makalapit dito. Bro, magbigay muna ako ng protection. So yun. Binigyan ko muna ng, nilagyan ko muna ng protection doon, bro, para hindi sila makalapit sa bahay. Why? Wow. Putik tiil. Huh. Ah. Ha? Sige lang, bro. Kasi kawawa yung bata, bro. Malaki pa yung future niyan. Kinakailangan nating masalba yan. Wala ka. Tamang-tama yung flashlight ko.
May tao dito bro.
Ha?
Parang may tao dito. Okay na kailangan na dito bro.
Ayo. So yun. Ah. Ah.
Ano ito ha?
Bro. Ikaw yung, ano bro? Ah, ayo bro.
Ha?
Ayuhin mo. Baka may tao ba?
Ayuhin?
Mm.
Sige, ayuhin mo bro.
Ha?
Ayuhin mo.
Ayo. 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 Ngayong gabi. Ay. Te.
Te, may magtabang te.
Pwede may mga ayog tabang, te.
Te, pwede mangayog tabang. Bro, may tao bro. Mga itamig tabang, te. Pwede may musaka. Bro, parang nagdalawang isip sila bro.
Patayin muna natin yung ano bro.
Ha?
Patayin muna natin yung camera.
Sige, sige. Ano muna natin to. So yung mga kantero, um, uh, pag-iusapan muna natin to kasi parang nagdadalawang isip na patuloyin kami.
Di ba may basta-basta mga habli ka, wa wa ba may kaila sa inyo?
Mango, balag kini lang gud oh.
Delikado ra ba dire?
Ha? Delikado dre ate.
Delikado ra ba?
Ganito ulan na ulanan, basa kay kay mete, pero namo gud may dala nga babae te, bata para ba nite? Dito na mo nakuhagan sa bukid di ba? Bahalag kini lang babae te, kami mauli lang mi dayon, kini lang.
So guys, no?
Ha?
Ayan. Ang kaya ano, muna patayin muna natin yung camera natin.
Si mga kantero, uh, sana po, uh, sana talaga, no?
No? Sana tulungan tayo guys.
Taga-asa din ang babae.
Dapat may kailangan natin.
Wala mi kaila lagi te, tagasan ni te.
Siya lang isa?
Oh, si Raisa.
Oh, siya te.
Ingat uh, sana ito rin ko na
So, ah,
mga talaga ito pero sa mga
sana lang na naman, uh, papayag si ate kahit na ito lang babae talaga yung uh, i-ano namin dito, no?
napakadelikado din tumatanggap ng bisita kapag ganitong oras. Kasi napakadelikado din pala nitong lugar na ito eh.
Kahit na kami basang-basa na po, bahala na.
No?
Basta secure itong babae na uh, maligtas po ni kaibigan ni ano ni Idol Jinic, no?
Kaya kung tulungan dito kung sakaling uh, tulungan kami dito guys, no?
Kasi kami, bahala na, uwi kami, maglalakad, no?
Napakatulungan tayo namin, no?
Ang importante, maligtas kasi itong batang to kasi basang-basa ito, no?
Kaya yun nga, sabi ko ng na ang
Ang damit ito kinakailangan na makaano, buti nandito si ante. Hingi namin to ng damit, no? So yun, ah, uh, puputulin namin uh, muna yung video kasi pakiusapan pa namin.
So yun guys, no? Uh, ito, nakapasok na kami dito guys.
So yun guys, no, uh, papasalamat tayo kay ante, no, kasi pinapatuloy tayo.
So, napakalaking pasasalamat talaga namin at tinanggap kami dito guys, no? Ayun.
So nandun yung ano, uh,
Hindi pala sila basta-basta tumatanggap dito kapag gabi na guys. Hindi na sila uh, tumatanggap ng bisita o kung mayroong mga nanghihingi ng tulong.
kaya pala no na ayaw tayong patuloyin kanina kasi hindi tayo kilala, hindi tayo kilala.
Gawa ng napakadelikado pala talaga nitong lugar na ito guys, no?
Tapos ito palang lugar na to, sobrang napakadelikado po, no.
Ayan. Nandito na yung natulungan natin guys. Oh. Ayan.
Kaya yun, uh, sobrang basa na po natin, pero nagpapasalamat tayo na uh, pinapatuloy tayo, no.
Ito yung ano, may-ari ng bahay. Ayan. Naghahanap na ng pwedeng maisuot dito sa biktima kasi basang-basa na to eh. Pati kami basang-basa na din kami kaya yun, kumuha ng damit yung may-ari para pansamantalang masuot nitong biktima na to.
At saka yun ang babae na ano natin,
No? Ngayon, napakalaking pasasalamat talaga namin at uh, tinanggap kami dito guys, no? Ayan.
bro.
So, no?
Ah, te, salamat kay te ha. Salamat kayo nga kon.
Salamat kay ate.
Ah.
Wala isa pa yan.
Uh, tabang rin.
Di dai basta-basta ng lugar diha te, di basta-basta masudlan.
Delikado na mo diri gud.
Ayan.
Kaya pala, no.
Napakadelikado pala talaga nitong lugar na ito guys, no?
Ah, galing pa kami sa bundok at dito talaga kami napadpad, no.
Buti na lang at uh, tinanggap pa nila yung ano namin Humingi ng tulong.
Grabe, sobrang basa namin. Pati yung babae, no. Ano gawin natin dito sa babae?
Ayan.
Diri na lang, bili na to.
Dito, ah, ano na lang bro, ah, mag hintay na lang natin na ano, na lumiwanag.
Ah.
Magpapaumaga na lang muna tayo dito para ano.
Ay, ganito na lang. Te, pwede kami maka ah, hiram ng damit para sa babae.
Ah.
Ano na lang, oh. Ah, hiram lang tayo ng damit para sa ano, sa babae, may mano, may masuot, no?
Ah.
Kasi kawawa yan, oh.
Oh, basa. Kasi basa.
Ah, basta siya. Kaya yun lang yung gawin natin.
So yun guys, ah, uh, pansamantala munang dito muna kami hanggang sa mag-umaga guys, no. So bukas na lang kaming uuwi. Ayan, napakadelikado kasi nitong lugar na to.
Kaya yun.
Tapos ang lakas pa ng ulan.
Ah,
So ayun guys, ah.
kahit uh, ano, ah, tayo wala tayong damit na extra na dala dito kasi nandun lang sa bahay po, no, talaga ni Bro Jinic.
Ayan, kawawa talaga to. Basang-basa yan. So guys, update ko na lang kayo sa susunod na video namin guys, ha.
So bahala na, no, bahala na mabasa tayo.
So siguro hanggang dito na lang muna yung video namin.
Importante itong babae ay may ligtas siya.
So ayun, maraming maraming salamat sa inyo.
Tapos ah ma makasuot ito ng damit na hindi basa.
God bless po sa ating lahat.
So yun mga kanto, uh, abangan nyo na lang po, no, kung hindi na hindi kung makauwi man ako, abangan nyo po yung mga upload ni Idol Jinic, no, sa pag-update nito. Uh, sa pagbisita nito sa ano na to, uh, sa bata na to, no. So yun, uh, hanggang dito lang po muna itong video na to kasi may bahay na po tayo na napuntahan. Uh, dito lang muna kami magpapahinga, no. Magpapa ano, yun, no, lumalakas ng gusto yung ulan. So yun.